Hello everyone! Good morning and good day! So tayo ay magtalakayan. Magtalakayan tayo ng mga bagay-bagay at nangyayari dyan sa Pilipinas. Alam nyo ba, itong ginagawa ng gobyerno sa Pilipinas, grabe na talaga, nakakaloka na. Yung pagbebenta ng ilang tone-toneladang gold, tapos hindi mo malalaman kung saan nila ginamit yung salapi na pinagbentahan, tapos yung ginagawa nitong si Marcos na hayagan at talaga namang sa publiko na nakakapag-abot na lang sila ng droga sa kanya ng ganun-ganun lang na parang wala lang. Ano na ba nangyayari? Tapos yung mga dyan sa Kongreso at sa Senado, nag-aaway-away, doon pa lang makikita mo na kung anong klaseng pamumuno meron ang bansa, ganun din ang mga pinamumunuhan. Nagkakagulo na silang lahat. Nagkakagulo na sila dahil wala nang matinong gobyerno ang Pilipinas. Ano na ba nangyari? Ano ba, pinapayagan nyo ba na ganyan-ganyan na lang ang gagawin sa inyo? Tapos lahat lilimasin na lahat ng mga kaperahan ng mga Pilipino? Tapos ganun-ganon kayo nahihirapan? Wala ba kayong gagawin? Wala ba kayong gagawin para man lang sana mabigyan ng hustisya yung mga ginagawa ng mga bangag na gobyerno ngayon? Nakakaloka talaga, as in, nakakaloka. Hindi ko maisip bakit may mga ganyang klaseng tao na hindi na sila nakokontento sa salapi, na kailangan talagang magnakaw ng magnakaw ng magnakaw, tas wala namang nagagawa sa bayan. Wala nga siyang nagagawa kahit na anong tulay o daan o building, hospital, or whatsoever na makakatulong sa nakakarami. Ano na ba nangyayari sa Pilipinas? Nakakaloka nang umuwi dyan, like. But I still wanted to retire there. So, it's really hard right now and nowadays na umuwi dyan tapos ganyan. Nakakahiya na talaga ang gobyerno ng Pilipinas. Sana naman masolusyonan at sana naman bumaba na yang si Bangag at ang lahat ng mga abusado dyan sa Kongreso at sa Senado. Sana hindi naman na to about politika. Sana isipin naman nila yung mga kawawang mga Pilipino na walang magawa at hindi maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Sana man lang merong maging solusyon balang araw. Kasi hindi naman talaga forever na nandyan lang yung kasamaan. Matitigil at matitigil yan. Meron at merong gagawin ang Panginoon para matigil ang mga kasamaan na yan. So tulungan natin ang government natin na <clears throat> mapatanggal ang mga masasamang tao dyan sa gobyerno. Sana matapos na yan. Anyways, laban lang ng laban sa mga kapatiran natin dyan at mga Pilipino dyan.
Pasasaan ba't matatapos din ang kalbaryo? Sana mawala ng mga bangag at abusado at magnanakaw sa gobyerno. Sana nga. Sana, sana lang.